Today's video guys, gagawa tayo ng boga kung saan po tayo makakatipid. Kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag mo kakalimutan mag-like and subscribe. Okay, let's go. Guys, bubutasan na po natin siya. So yun guys, nabutasan na po natin siya ng ganito po kalalaki. Bali, ito po yung unang butas na maliit, sunod po yung malaki na konti, tapos ito po yung mas malaki. Bali, ang gagawin natin guys, ito po pala yung basyo ng sting at saka ng cobra po. Ito po yung magsisilbing pandikit niya po na wala po gagamitin na packing tape at saka electrical tape po. Matibay rin po ito siya. Kaya let's go. Dikit na po natin. So yun guys, ididikit na po natin siya. Ang first step po, ganito po. Sunod po itong malaki-laki po sa kanya. Bali, pag wala po kayong ganito po, pwede nyo pong gamitin yung sa ulingan po at saka po yung kahoy po. Bali, pag magsunog po, kailangan po wag po masyadong sunog po kasi pag masyadong masunog, masisira po yung plastic. Bali yan guys, ganito po siya. Yan. Ang susunod po natin yung malaki-laki po sa kanya. So yun guys, ito na yung pangalawa. Ingat lang tayo guys, baka masunog yung ating kamay. Kahit pala guys na kahit na wala tayong packing tape guys, matibay pa rin po siya. Mainit. Kailangan guys, maganda yung pagkalagay natin kasi pag hindi maganda, tatalsik po siya. Sunod-sunod na to guys hanggang dito sa maliit. Ito po yung pinakadulo niya po para maganda po, may design-design.
So yun guys, kung nagtatanong kung matibay ba talaga to kahit na ganito, matibay naman po siya kahit na hindi ko na kailangan ng electrical tape at saka ng packing tape po. Yan guys ha, kailangan po hindi po talaga siya masyadong sunog kasi po mapupunit po siya at saka matutunaw. Kailangan po saktong-sakto lang. Pero kung bago ka pa lang po sa aking channel, huwag niyo po kakalimutan mag-subscribe, then like po. Yan po, matatapos na po tayo. Ito na lang po. So yun guys, ito pala yung pinakalas po natin, yung para dito po. Yun guys, ganito na pala itsura niya. Bali, ito guys, kung natatanong nyo po, doon pa rin po ito galing sa ginawa po natin. Bali, sa sound check na lang po natin. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube, huwag mo pang kalimutan mag-subscribe. Thank you. Guys, nasira po yung ating spray. Bali, bubuhusan na lang po natin siya. Kailangan pa rin po natin siyang alog-alugin po. Thank you guys.